Oh, guys, tara na, magsisimbang gabi na. Oh, pamunas ko, IPEC. Sombrero ko guys, ligtas kayo dito guys. Oh, di tayo maulan na nito guys. Oh. Pag may suntukan man guys kakalabasan, oh, ito ang aking pang shield, oh, panis ka, oh. Pag marami ng kalaban guys, oh, darna na nakalabasan niyan guys, oh. Ang pagandahan lang ng sauce guys, mas malupit yun sa akin, oh. Tingnan mo yung damit ko guys, oh. Tama guys, oh. Panis ka guys, oh. Panis kayo guys sa pamunas ko ng sipon guys, oh. Walang laba-laba pa yan guys, oh. Sobrang bango guys, oh. Tara guys, simbang gabi na tayo guys, oh. Guys kayo dito, oh. Maraming sense ito. Guys, oh. Wow, siram guys. Bango guys, oh. Bango ng pamunas ko guys. Pag pinapawisan ako nakipagsuntukan guys, ito lang aking ginagamit ang pamunas guys, oh. Talo ko sa akin ng kalaban guys. Sa pamunas ko lang guys, talo sila. Guys, oh. Mas maganda guys yung sombrero ko guys, violet, oh. <laughs> Ayan guys, oh. Yung shield ko naman guys, oh. Hindi yung pagpapatuloy guys, oh. Tingnan mo naman yung shirt ko guys, oh. Lagpasan yung guys yung panty guys. Nasa shirt. Meron naman panibagong guys pagsisimbang gabi guys. Tara guys, oh. Tara guys, sisimbang gabi na tayo. Anong oras na guys? Ando na ako, goodbye.